Sa iba pang pangyayari, ilang mga bata ang napasaya ng ating himpilan, ang Light Network, sa isinagawang gift-giving activity. Ang nasabing mga bata ay pawang may mga karamdaman. Alamin natin ang detalye sa ulat ni Shiela Discaya.
Naging matagumpay ang sinagawang gift giving ng Light Network sa Center for Health Improvement and Life Development o Child House na nangangalaga at tumutulong sa mga batang may malalang karamdaman at sa mga pamilya nito. Kasama ang mga bata mula sa programang Tiny Kitchen, binigyan ng Light Network ng KISS o Kasiyahan, Incredible Activities, Special Friendship at Surprises ang mga bata mula sa Child House. Nilahukan ng mga bata mula sa Tiny Kitchen at Child House ang iba't ibang palaro. Nagpamigay rin ng loot bags ang Light Network, mga pambatang DVDs at mga laruan. Kasama pa ang masasarap at masusustansyang pagkain. Labis naman ang pasasalamat ng Light Network sa Child House sa ibinigay nitong oportunidad sa kanila na makatulong at maibahagi ang biyaya ng Diyos.
Yun. Siyempre, isang privilege at saka honor na makasama sila, na maging parte ng buhay nila kahit sa isang araw lang, tsaka magbigay ng saya tsaka pag-asa. Kasi maraming pinagdadaanan ng isang tao, pero kapag lumabas siya dun sa typical na pinagdadaanan niya, makita niya yung mga ibang tao sa paligid niya, mas nagigising ka sa kung gaano ka ka-blessed, tsaka kung gaano ka may kakayanan na makapagpasaya pa ng ibang tao. Gayon din, nakaka-bless din to bilang isang parte ng stasyon na pinapamuhay yung pinapaniwalaan niyang pag-asa.
Gayon din ang mga batang mula sa Tiny Kitchen at ang mga magulang nito, lubos ang pasasalamat sa mga batang pansamantalang naninirahan sa Child House.
Na makapunta kami dito. Kasi na-bless na nga namin sila. At saka we felt blessed rin. We feel blessed rin na yun nga, makapunta dito. And makita namin yung gratefulness ni Lord na kahit ganun sila, they can still smile, they are happy. Yun, so very, very maganda yung experience.
Masaya po. Parang nai-enjoy ko po kasi po yung ganito.
Siyempre, di ba, yung anak ko parang nakipag-join dun sa mga ganitong activities for the first time.
Sa kabila ng mga pagsubok na dinaranas ng mga bata sa Child House, nananatili pa rin positibo ang kanilang pananaw sa buhay. Sa katunayan nga nito, ilan sa mga batang ito ay nangangarap na maging doktor, nurse, astronaut at iba pa. Ang isa pa nga sa kanila, ginuhit ang kanyang sarili na may nakasulat na sana ay gumaling na siya. Bagamat ang bawat isa sa atin ay may pinagdadaanan na pagsubok sa buhay, hindi ito hadlang upang makita natin ang mga positibong bagay at patuloy na magpasalamat sa ating Diyos. Hindi lamang ang mga bata ang naniniwalang gagaling din sila, kundi pati na rin ang kanilang mga magulang.
Ang inaasahan ko po na sana po ay patuloy na gumaling ang aking apo para po makapiling namin siya na masaya ang aming pamilya at sana man po ay mayroon magkusang loob na makapag-aral po siya dahil sa kalagayan po niya ay kailangan niya makapagtapos dahil po sa kanyang sitwasyon. At kung kami man po ay hindi po namin kaya siya pag-paaralin.
Samantala, lubos naman ang pasasalamat ng mga magulang ng mga bata sa tulong na binibigay sa kanila ng Child House.
Sa Child House, maraming salamat po dahil kahit papano ay tinangkilik niya kami, hindi kami pinabayaan. Lahat po na pangangailangan namin dito ay sagot po ng Child House.
Ako ang inyong kaibigan, Shiela Discaya para sa News Light.